Ayun na mga kabuhay OFW. Nagtanggal tayo ng isang pump motor. Ito, bakit ko siya tinanggal? Kasi barado. Nahirapan magtulak yung walang lumalabas na tubig, you know, kasi dito, yan, mainit na tubig yan. Ito yung ano niya. Pag may tubig yan dyan, dapat hihigupin niya, di ba? Hihigupin niya dyan, papasok siya dito, tapos itatapon niya naman doon. Kaso ang nangyari, mahina ang tubig na tapon. Kasi patatas, yung patatas dito, tapos tatapon siya doon, no? Kasi malakas yung pressure ng tubig, diretso siya agad doon. Kaso lang, napupundo yung patatas dito kasi mahina yung tubig nga. Ano ba yung dahilan? Ito, isa to sa dahilan. Diba, nababarahan. Ayun. Kita niyo yan, oh. Kapag nababarahan to dito, siyempre yung pag-ikot niyan, wala masyadong tubig, wala, di ba? Kasi may ano yan sa ano eh, yung mga ganito niya, oh. Di ba? Hindi niya masyado maitulak. Pero maliban dyan, may barado pa rin to. Kailangan din natin tong ano, kailangan pa rin natin tong linisan, okay? Kaya let's do this. Linisan naman natin to. Ayan na guys, tinanggal ko to dito, no. Nilagyan ko to talaga ng tubig. No, malakas naman yung pressure ng tubig, pero malakas yung tapon niya doon. Ibig sabihin walang barado. Kasi kung ito, pwede mo ito isarado mo to eh. Tapos dito ka maglagay. Kung walang tubig na lumabas doon, ibig sabihin barado tong isang linya na to, no? Pagkatapos naman, ito naman, bawat ilagyan din natin to ng tubig. May lumalabas, may ibig sabihin, yun lang may problema doon, no? Ito lang yung problema. Okay. Ayan guys, malakas na, di ba? Kulang pa lang sa tubig. Di ba? Okay.